Matapang tayong Pinoy, lalo na sa social media. Pero kung totoong giyera na, handa ba tayo? Imagine mo to, isang Lunes ng umaga, chill ka lang, scroll sa phone habang nagkakape. Biglang may breaking news banner, China nag-declare ng exclusion zone sa Taiwan at West Philippine Sea. Walang putukan pa, pero ramdam agad ng mga Pinoy ang tensyon. Welcome sa thought experiment natin. Paano kung magkaroon ng World War III? Disclaimer, bes, hindi natin ginugusto to. Pero ayon sa RAND, CSIS at mga wargame ng US Navy, kung sesemplang ang usapan ng US at China, malamang tatamaan tayo. Kaya tara, i-walk through natin ang unang 7 araw para alam mo kung anong pwedeng mangyari at anong pwedeng gawin. Set up muna tayo sa Day 0, aka Crisis Eve. One week bago magpasko, pero imbes na 13th month vibes, abot langit ang stress. Chinese PLA Navy nag-announce ng tatlong no-sail zones sa paligid ng Taiwan at Spratlys. Peso bumaba ng 5% sa loob ng isang trading session. Sa Malacanang, naka-standby na ang National Security Council, NDRRMC nag-text blast, maging mapagmatyag, stay tuned for govt advisories. Kinagabihan, may military enthusiast sa Ilocos na nakakuha ng blurry pic sa Twitter ng parang missile launcher sa Laoag Airport. Yes, iyon yung US Typhon system na hiniram sa Balikatan. Chinese Foreign Ministry nag-tweet in perfect English, "Hosting offensive weapons will bring disaster to the host." Ilang oras lang, #NoToWorldWar3 nag-trend. Sa kabilang dako, may hashtag ding stand with Taiwan. Split ang feed, as usual. Eksaktong alas 4 ng madaling araw, may radar ping sa Paredes Air Station, hypersonic glide vehicles daw papunta sa Cagayan at Guam. Dalawang DF-17 tumama sa rapid deployed Typhon pad sa Lal-lo. Buti walang tao kasi dispersal mode na ang tropa. Pero yung shockwave naramdaman hanggang Tuguegarao, nagsipagbasag ang bintana ng ilang bahay. Simultaneous, may cyber barrage. BPI app offline, GCash umiikot ang loading screen, at may brownout sa kalahati ng Metro Manila dahil tinamaan ang Meralco SCADA servers. Alas 6 pa lang, emergency cabinet meeting na. Defense Sec nagsabing, "We invoke Article IV of the Mutual Defense Treaty." Translation, sumasaklolo tayo sa US habang pinapaandar din natin ang sariling AFP. Sa Twitter Spaces, may retired general na nagsabing, "Predictable yan, kasama yan sa CSIS 2026 scenario." Mga Gen Z nagulat, legit pala yung mga wargame thread. Around 10 a.m., may statement si POTUS, "We will defend every inch of Allied territory." Parehong oras, DOH naglabas ng memo, suspend elective surgeries para maghanda ng mass casualty. Sa EDSA, parang pre-pandemic rush hour, mga tao nagpa-panic withdraw ng cash at gasolina.
Sa mga 24-hour supermarket, instant noodles at canned sardinas sold out bago magtanghali. Gabi ng day 1, nagtrend na naman, #PrayForPH. Pero may parallel trend din, #FakesNewsPH, dahil kumalat sa Facebook na nuke target daw ang Clark, kahit wala naman. NTC nag-block ng 200 bot accounts. Fact-checkers pagod na pagod. Sa bawat bahay, karamihan nagre-repack na ng go bags. Tubig, meds, power bank, kape sachet, birth certificate, lahat halo-halo sa eco bag ni nanay. Maagang maaga, Chinese Coast Guard ships lumapit sa BRP Sierra Madre sa Ayungin. This time may live fire warning shots, hindi lang water cannon. AFP Western Command nag-scramble ng dalawang FA-50 mula Basa Air Base. Kasabay nito, US F-35s nag-touch and go sa runway na inayos sa Balabac, Palawan. Sabi ng Navy spokesman, "We are asserting our EEZ." Pero sa TikTok, mas gumawa ng ingay ang clip ng water-drenched Pinoy sailor na sumisigaw ng "laban lang." Pumatak ng 2 million views in 1 hour. DOTR meanwhile, full blast ang humanitarian air corridor. Dahil sa threat sa Taiwan, 10 chartered PAL at Cebu Pac flights nagsundo ng OFW sa Taoyuan. Paglanding sa Clark, trinansport sa LGU-run repatriation tents. Si Kuya Jun, factory worker sa Taichung, umiiyak sa interview. "Akala ko vacation lang. Ngayon evacuee na kami." Philippine Stock Exchange Index bumagsak ng 20%. Circuit breaker, trading halt. Forex desks nagkulang ng dolyar. Western Union mahaba rin na ang pila. DOE nag-announce ng fuel ration. 30-liter cap per car, 8 liter sa bawat motor. Grab surge, yari triple ang presyo from QC to Makati, kaya nagbike na lang maraming corporate slaves. Miyerkules pero parang Black Friday apocalypse ang vibe. Barrel price ng langis pumalo sa $160. Sa Navotas Fish Port, bagsak presyo ng isda dahil walang makuhang yelo, brown out kasi sa cold storage. DTI nag-price freeze, pero si Aling Nena sa Sari-Sari, nagtaas pa rin ang presyo sa Lucky Me Beef Mami. "Pasensya na, anak, mahal delivery," sabi niya. Habang nagpapanik ang bayan, may magandang balita. Dumating ang USS Ronald Reagan Carrier Strike Group sa Philippine Sea. Sa kabilang banda, Senate Special Session via Zoom. Mahina internet, pero pinasa ang 200 bilyong supplemental defense budget. Bago mag alas 10 ng gabi, Chinese state media nag-broadcast, "Counter-strike executed on missile site in Ilocos." Totoo, may DF-26 na tumama sa dating pwesto ng Typhon launcher, pero bakante na yon. Viral ang photo ng tatlong lolo sa barangay hall, nagsusugal pa rin. Sabi ng lolo, "May sumabog daw kanina, pero tuloy pa rin tongits namin, hijo." Day 4, Huwebes.
Sa gitna ng takot, may konting ginhawa. US 7th Fleet, kasama ang mga barko ng Japan at Australia, nagpakitang gilas sa Philippine Sea. Sa Puerto Princesa, may mga Japanese P-1 patrol plane na, at sa Cebu, may Australian C-17 na nagdala ng medical teams at relief goods. Parang Avengers Assemble, pero real life. Pero hindi lang missiles ang laban, cyber warfare na rin. Sa Camp Aguinaldo, may balita na may phishing attack sa AFP email system. NTC at DICT nag-block ng 200 plus IP addresses na traced sa labas ng bansa. May mga fake news na may airstrike daw sa Makati. Pero sa totoo, drone light show lang pala sa BGC. Sa mga bahay, nagkakaproblema na sa signal. Globe at Smart nag-announce ng service interruptions dahil sa undersea cable cut papuntang Taiwan. Ang mga telco nagre-route ng traffic sa Guam pero mabagal pa rin. Sa mga opisina, work from home na naman. Pero this time, hindi dahil sa pandemic, dahil sa cyber attack at brownout. Day 5, Biyernes. Sa Batanes at Ilocos, dumagsa ang mga evacuee, hindi lang Pinoy, pati mga Taiwanese na tumakas mula sa gulo. LGUs nag-set up ng tent cities. Parang mini Yolanda scenario. DOH nag-warning, may shortage na ng gamot at medical supplies. USAID nagpadala ng field hospitals, pero kulang pa rin. Sa mga palengke, panic buying pa rin. Bigas, sardinas, instant noodles, ubos agad. May mga nagbebenta ng tubig sa kalsada, triple ang presyo. Sa mga gasolinahan, pila hanggang kanto. May mga nag-aaway na sa pila, viral agad sa Facebook Live. Sa NAIA, may GPS jamming incident, may ilang flights na divert sa Mactan at Clark. DOTR naglabas ng advisory, expect delays, stay calm, follow instructions. Sa mga bus terminal, dagsa ang mga tao pauwi ng probinsya, hoping na mas safe sa rural areas. Day 6, Sabado. Sa West Philippine Sea, Plan Destroyer sinundan ng BRP Jose Rizal, AFP nag-warning shot gamit ang BrahMos training round, 15 kilometers off Scarborough. Viral agad ang video, may caption na "Pinoy Navy, hindi nagpapatalo." Sa Ilocos, may hypersonic missile na tumama sa dating Typhon launcher site. Buti na lang, bakante na. Minimal casualties, pero nagpanic pa rin ang mga tao. Nationwide, nagkaroon ng air raid drills, unang beses mula World War II. Sa mga eskwelahan, tinuruan ang mga bata paano mag-duck, cover, at mag-evacuate. Sa mga opisina, may emergency briefing. Kapag may sirena, punta agad sa basement o designated shelter. Sa Senado, special session pa rin. Pinag-uusapan ang 200B Supplemental Defense Budget. May mga meme na lumabas, "Senate lag pa more, pero at least may budget na." Sa social media, may mga nagpo-post ng tips, paano maghanda ng go bag, saan kukuha ng libreng tubig, paano mag-verify ng balita. Day 7, Linggo. Sa wakas, may konting pag-asa.
UN Security Council nag-convene ng emergency meeting. ASEAN naglabas ng statement. "We call for a maritime humanitarian corridor." Ibig sabihin, may safe zone para sa relief at evacuation. Sa oil market, di pa rin bumababa sa $160 per barrel. DOE nag-warning, 2 weeks na lang ang diesel supply. Sa mga jeepney driver, nagtipid na, carpool, boundary system, at may mga nag-aalok ng libreng sakay para sa frontliners. Sa mga palengke, balik normal na unti-unti. May mga relief goods na galing sa Japan, Australia at US. Sa mga barangay, may community kitchen, libreng lugaw at kape. Sa mga simbahan, may prayer vigil, kahit may air raid siren paminsan-minsan. Sa likod ng lahat ng gulo, may mga tahimik na bayani, mga nurse, sundalo, volunteer, at simpleng kapitbahay na tumutulong sa isa't isa. May mga bata na nagdo-drawing ng peace sign sa kalsada, may mga lolo't lola na nagkukwento ng World War II, at may mga magulang na pilit pinapakalma ang mga anak. Ito ang realidad ng unang 7 araw kung sakaling sumiklab ang World War III at madamay ang Pilipinas. Hindi ito pelikula, hindi ito laro, pero may aral. Ang kahandaan, disiplina, at malasakit sa kapwa ang tunay na sandata ng bawat Pilipino. Kaya, anong dapat gawin? Una, huwag magpanik. Alamin ang totoo, iwasan ang fake news. Maghanda ng go bag, tubig, pagkain, gamot, ID, power bank. Makinig sa opisyal na anunsyo at higit sa lahat, magtulungan. Sa gitna ng gulo, ang bayanihan ang tunay na lakas ng Pilipino. At kung may oras ka pa, magdasal, hindi lang para sa sarili, kundi para sa bayan, sa mga sundalo, sa mga frontliner, at sa lahat ng naapektuhan. At syempre, ipagdasal natin na maghari ang kapayapaan at hindi na umabot sa giyera ang di pagkakaunawaan ng bawat bansa.